Sa loob mo ay mayroong isang bagay na sobrang kahanga-hanga at misteryoso na kahit ang pinaka-advanced na agham ay hindi pa lubos na maipaliwanag. Dalawang makapangyarihang puwersa ang nananahan sa iyong pagkatao mula pa noong ikaw ay nilikha, ang iyong kaluluwa at ang iyong espiritu. Isang misteryong napakalalim na inihayag mismo ng Biblia na kinakailangan ng isang banal na espada upang paghiwalayin ang mga ito, at ngayong araw, mauunawaan mo kung bakit. Habang libu-libong tao ang namumuhay ng hindi nauunawaan ang mahalagang katotohanang ito, sa loob ng ilang minuto ay matutuklasan mo ang isang sinaunang kaalaman na maaaring baguhin ang iyong buhay espiritual, ang iyong koneksyon sa Diyos, at ang iyong pag-unawa sa iyong sarili. Ang tao ay walang duda isa sa mga pinakakapansin-pansing nilikha ng Diyos. Kapag tumingin tayo sa ating sarili, napapansin natin ang isang pagiging komplikado na lampas pa sa kaya nating makita, hawakan o sukatin. Ang agham sa kabila ng kamangha-manghang mga tuklas at pag-unlad nito ay patuloy na nakakaranas ng mga limitasyon pagdating sa pagpapaliwanag ng mga bagay na hindi maaaring madisect sa isang laboratorio. Ang ating kamalayan, ang ating diwa, ang ating layunin. Eksaktong dito pumapasok ang perspektibong biblikal bilang isang mas mataas na pinagmumulan ng pahayag. Sa pananaw ng Biblia, ang tao ay higit pa sa materya. Tayo ay isang pinagsama-samang unit na dinisenyo sa imahe at wangis ng Diyos tulad ng isinasaad sa Genesis, Kabanata isa, Talata dalawampu't anim. Lalangin natin ang tao ayon sa ating imahe, ayon sa ating wangis. Ang banal na disenyo na ito ang nagtatangi sa atin mula sa lahat ng iba pang nilalang. Binibigyan tayo ng natatanging kakayahang makipag-ugnayan sa lumikha. Maaring natanong mo na sa iyong sarili, bakit ako naririto? Ano ang layunin ko? Mayroon bang higit pa sa buhay na ito? Ang mga tanong na ito ay nagpapahayag ng isang pagkauhaw na hindi kayang tugunan ng pisikal na katawan o ng emosyon lamang. Ang pagkauhaw na ito para sa isang bagay na mas dakila ay nagtuturo sa isang espiritual na realidad na tanging sa pamamagitan ng banal na pahayag mauunawaan, at iyon ang ibabahagi ko sa iyo ngayon. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais kong sabihin ito ng seryoso. Pakiusap, pakinggan mo ang aking sasabihin ng buong atensyon at alisin ang lahat ng abala sa iyong paligid.
Iniimbitahan tayo ng Biblia na tumingin ng higit pa sa mga panlabas na anyo. At ngayon ay susuriin natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kaluluwa. Sa Biblia, ang salitang kaluluwa ay madalas may mas malalim na kahulugan kaysa sa iniisip natin. Sa Lumang Tipan, ang salitang Hebreo na nefesh ang ginagamit upang ilarawan ang kaluluwa at ang kahulugan nito ay napakalalim. Hindi ito limitado sa isang di-material na bagay o hiwalay sa katawan, kundi sumasaklaw ito sa kabuuan ng buhay ng tao, ang ating mga emosyon, kaisipan, hangarin, at maging ang ating hininga. Sa Genesis, Kabanata dalawa, Talata pito, makikita natin ang isang makapangyarihang halimbawa nito. Pagkatapos, ang Panginoong Diyos ay lumikha ng tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan siya sa ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging isang buhay na nilalang, nefesh. Dito makikita natin na ang tao ay hindi lamang may kaluluwa. Ang tao ay isang kaluluwa. Nangangahulugan ito na ang konsepto ng kaluluwa ay malapit na nauugnay sa ideya ng buhay at pagkakakilanlan. Ang nefesh ay hindi isang bagay na hiwalay sa katawan, kundi isang pagpapahayag ng buhay sa kabuuan nito, isang salamin ng banal na hininga na nagbibigay buhay sa atin. Sa aklat ni Job, makikita natin ang isa sa pinakamalalim na paglalarawan ng pagkakaroon ng isang kaluluwa o nefesh na labis na nabibigatan ng mga pagsubok. Si Job, isang taong matuwid at may takot sa Diyos, ay nawalan ng lahat, kanyang ari-arian, mga anak at kalusugan sa loob ng maikling panahon. Sa gitna ng kanyang matinding paghihirap, sinabi niya, "Ang aking kaluluwa ay sawang-sawa na sa aking buhay, maghahayag ako ng aking daing ng walang pag-aalinlangan, magsasalita ako sa kapaitan ng aking kaluluwa." Job, Kabanata sampu, Talata isa. Dito binibigyan tayo ni Job ng malinaw na pananaw kung paano ang nefesh ay hindi lamang isang espiritual na konsepto, kundi ang sentro ng ating mga emosyon at kaisipan. Ang kanyang kaluluwa ay dinurog ng sakit na sumasalamin sa lalim ng pagdurusang pantao. Ibinigay niya ang boses sa kanyang nefesh, hinayaang umapaw ang kanyang hinanakit sa mga salita. Ipinapakita nito sa atin na ang kaluluwa, ayon sa pananaw ng Biblia, ay hindi hiwalay sa ating pang-araw-araw na karanasan, kundi malapit na konektado sa ating nararamdaman, iniisip at nararanasan.
Isa pang halimbawa ang makikita sa Exodo, Kabanata dalawampu't isa, mga talata dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't lima, kung saan tinuturo ng batas ni Moses ang prinsipyong buhay kapalit ng buhay, nefesh tahat nefesh. Dito, ang kaluluwa ay malinaw na nauugnay sa buhay ng tao at sa sagradong halaga ng bawat buhay. Ang nefesh ay kumakatawan sa diwa ng pagkatao, isang bagay na hindi maaaring palitan o basta-basta kunin. Ang pagkaalam na ang ating kaluluwa ay direktang pagpapahayag ng hininga ng Diyos ay nagtutulak sa atin upang pagnilayan kung paano tayo namumuhay. Ang pagkaunawang ito ay tumutulong din sa atin na maunawaan ang lalim ng pagmamahal ng Diyos para sa atin. Ginawa niya tayo ayon sa kanyang imahe, hindi lamang bilang mga pisikal na katawan, kundi bilang mga nilalang na may kaluluwang may kakayahang makipag-ugnayan sa Kanya sa isang malapit at walang hanggang paraan. Ang Salmo apatnapu't dalawa ay mahusay na nagpapahayag ng pagkauhaw ng kaluluwa sa Diyos. Kung paanong ang usa ay nauuhaw sa mga umaagos na tubig, gayon din ang aking kaluluwa ay nauuhaw sa iyo, O Diyos. Ang pagnanasang ito ay nagpapakita na ang ating nefesh ay dinisenyo upang maghanap ng isang bagay na higit pa sa maibibigay ng mundo, isang tuwirang pakikipag-ugnayan sa lumikha. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kaluluwa rin ang lugar kung saan nangyayari ang pinakamatitinding labanan. Ang ating mga kaisipan, emosyon at hangarin ay madalas na naaapektuhan ng ating mga karanasan at ng mundo sa ating paligid. Kung walang espiritual na gabay, ang kaluluwa ay maaaring maging isang larangan ng digmaan na hahati sa pagitan ng ninanais nito at ng alam nitong tama. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng salita ng Diyos. Ito ang gumagabay sa atin sa pagbabago ng isip at sa paghubog ng ating mga hangarin at kilos. Ngunit ano naman ang espiritu? Ano ang tunay na kahulugan nito? Ang espiritu, o ruach sa Hebreo, ay isa sa pinakamalalim at pinakamisteryosong aspeto ng tao. Habang ang kaluluwa ay konektado sa emosyon, kaisipan at individualidad, ang espiritu ay inilalarawan sa Biblia bilang ang banal na hininga na nagbibigay buhay sa atin at direktang nag-uugnay sa atin sa Diyos. Ito ang prinsipyong nagbibigay buhay na hindi lamang nagpapanatili ng ating pag-iral, kundi nagbibigay din ng kakayahan upang makipag-ugnayan sa lumikha. Mula pa sa simula, ang Espiritu ng Diyos ay inilarawan bilang aktibo at makapangyarihan. Sa Henesis Kabanata isa, Talata dalawa, mababasa natin, at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig.
Dito, ang Ruach Elohim, Espiritu ng Diyos, ay naroroon sa magulong simula, nagdadala ng kaayusan at buhay sa sangnilikha. Ang parehong espiritung ito na nagbigay ng hugis sa mundo ay siya ring nagbibigay buhay at lakas sa atin. Sa Genesis Kabanata dalawa talata pito, ito ay malinaw na ipinakita. Pagkatapos, nilikha ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan niya ang ilong nito ng hininga ng buhay at ang tao ay naging isang buhay na nilalang. Ang banal na hininga ay hindi lamang nagbigay buhay sa katawan ni Adan, kundi itinatag rin ang espiritual na koneksyon sa pagitan ng tao at ng Diyos. Ang espiritu ng tao, sa makatuwid, ay ang bahagi ng ating pagkatao na sumasalamin sa mismong diwa ng Diyos. Ito ang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo, ang daluyan kung saan natatanggap natin ang pahayag, inspirasyon at buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng Espiritu, nagiging posible para sa atin na maunawaan ang kalooban ng Diyos at maranasan ang kanyang presensya ng malalim. Ang koneksyon na ito ay mas malinaw sa propetikong pananaw ni Ezekiel. Ang Kabanata tatlumpu't pito ng Ezekiel ay kilala bilang ang pangitain ng lambak ng mga tuyong buto, at ito ang buod ng mensahe ng kanyang propesiya. Dinala ng Diyos si Ezekiel sa espiritu sa isang lambak na puno ng mga kalansay, tuyong-tuyo at walang buhay. Matapos ang maraming taon ng kawalang katapatan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at pagsuway, ang kaharian ng Huda ay bumagsak sa kamay ng mga Babilonyo. Nasakop ang Jerusalem, winasak ang templo at ang malaking bahagi ng populasyon ay dinala bilang bihag sa Babylonia. Mahalagang tandaan na sa kaisipang Hebreo, ang mga tuyong buto ay sumisimbolo sa sukdulan ng kamatayan at kawalan ng pag-asa. Ipinapakita nito ang isang estado ng ganap na pag-abandona at kawalan ng posibilidad ng panunumbalik. Pagkatapos, tinanong ng Diyos si Ezekiel, "Anak ng tao, mabubuhay pa ba ang mga butong ito?" Ezekiel Kabanata tatlumpu't pito, talata tatlo. Ang sagot ni Ezekiel ay sumasalamin sa kanyang lubos na pagdepende at paggalang. "Panginoong Diyos, Ikaw ang nakakaalam." Sa sandaling iyon, inutusan ng Diyos ang propeta na magpahayag sa mga buto, sinasabing sila'y muling magkakaroon ng buhay.
Habang sinusunod ni Ezekiel ang utos, isang himala ang naganap. Ang mga buto ay nagsimulang magkadikit, nagkaroon ng litid at laman at nabalutan ng balat. Ngunit may isang mahalagang bagay na kulang pa, ang espiritu, ang ruach. Pagkatapos, sinabi ng Diyos kay Ezekiel na magpahayag sa espiritu. Magpahayag ka sa espiritu, anak ng tao, at sabihin mo, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, halika, espiritu, mula sa apat na hangin, at hingaang muli ang mga patay na ito upang sila'y mabuhay. Ezekiel, Kabanata tatlumpu't pito, talata siyam. Nang ang ruach ay pumasok sa mga katawan, sila'y tumayo bilang isang kahanga-hangang hukbo. Ang hininga ng buhay na ito, ang parehong hininga na nagbigay buhay kay Adan sa simula ng paglikha, ay ngayon nagbibigay buhay at nagpapanumbalik sa isang bayan na espiritual na patay. Ang kahulugan ng pangitain na ito ay higit pa sa literal na muling pagkabuhay. Ito'y isang mensahe para sa Israel na sa panahong iyon ay nakaramdam ng pagiging tulad ng tuyong buto, nawalan ng pag-asa, hiwalay sa Diyos at walang hinaharap. Idineklara ng Diyos na kaya niyang ibalik kahit ang mga bagay na tila hindi na maibabalik. Pinatitibay ng kontekstong ito ang sentralidad ng Ruach bilang ang hininga ng buhay na nagmumula sa Diyos. Ito ang prinsipyo na hindi lamang nagpapanatili ng pag-iral, kundi nagbibigay bago at nagbabago. At alam mo ba kung ano ang kumukumpleto sa kaluluwa at espiritu? Ang katawan. Ang katawan ay ang pisikal na bahagi na nag-uugnay sa atin sa material na mundo, ang ating mga pandama, ang ating pakikipag-ugnayan sa kapaligiran, at ang ating mga pangangailangan sa lupa. Ito ay pansamantala at saklaw ng kamatayan tulad ng mababasa natin sa Genesis, Kabanata tatlo, talata labing siyam. Sa alabok ka nagmula at sa alabok ka babalik. Mahalaga ang pagkakaibang ito upang maunawaan kung paano tayo nilikha ng Diyos upang mamuhay ng may pagkakaisa sa Kanya. Ang katawan ang nagbibigay buhay sa atin sa pisikal na mundo. Ang kaluluwa ang tumutukoy sa atin bilang mga individual, at ang espiritu ang nag-uugnay sa atin sa lumikha. Kapag ang isa sa mga bahaging ito ay hindi nakaayon, nararamdaman natin ang bigat ng kawalan ng balanse sa ating kalusugan, sa ating emosyon o sa ating relasyon sa Diyos. Hindi ba?
Walang sino man ang maaaring maging ganap na maayos sa isipan kung hindi maayos ang katawan, at gayon din ang kabaligtaran. Ngunit kahit ganun, tinatapos ng Biblia ang pagtalakay sa tatlong elementong ito sa iisang layunin na ipinapakita kung ano ang mangyayari sa kanila kapag nilisan natin ang mundong ito at sa huli sa araw ng paghuhukom. Itinampok ni Jesus ang kahalagahan ng kaluluwa, na sa Griego ay psyche, sa Mateo, Kabanata labing-anim, talata dalawampu't anim, nang tanungin niya, sapagkat ano ang mapapakinabangan ng tao kung makamtan niya ang buong mundo, ngunit mapahamak ang kanyang kaluluwa, psik, o ano ang maibibigay ng tao bilang kapalit ng kanyang kaluluwa? Sa kontekstong ito, ang kaluluwa ay inilalarawan bilang isang bagay na may walang hanggang halaga, higit na mas mahalaga kaysa alinmang kayamanan o tagumpay sa mundo. Isa itong babala na alagaan natin hindi lamang ang katawan, kundi pati ang ating panloob na buhay na may mga implikasyong pangwalang hanggan. Si Pablo naman sa Roma Kabanata walo, talata labing-anim ay nagsabi, ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu, pneuma, na tayo'y mga anak ng Diyos. Dito, ang pneuma ay tumutukoy sa bahagi ng tao na konektado sa banal na espiritu, na nagdadala ng muling pagkabuhay, buhay at katiyakan ng ating pagkakakilanlan bilang mga anak ng Diyos. Ang muling binuhay na espiritu na ito ang nagbibigay kakayahan sa atin na mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos, na pagtatagumpayan ang mga hindi tamang hangarin ng laman. Pinupunan ng bagong tipan ang lumang tipan sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa espiritual na pagbabagong buhay. Habang sa lumang tipan, ang ruach ay kumakatawan sa buhay at lakas na ibinigay ng Diyos. Sa bagong tipan, ang pneuma ay nagiging sentro ng buhay Kristiyano. Sa wakas, ano nga ba ang napupunta sa langit kapag tayo'y namatay? Ang kaluluwa ba o ang espiritu? Ang Biblia ay nagbibigay ng mahalagang mga palatandaan upang maunawaan ang katanungang ito. Sa Ecclesiastes, Kabanata labindalawa, talata pito, sinasabi, at ang alabok ay babalik sa lupa kung saan ito nanggaling, at ang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito. Ipinapahiwatig nito na ang espiritu, ang banal na prinsipyo ng buhay, ay agarang bumabalik sa Diyos.
Ito ang bahagi ng ating pagkatao na direktang nag-uugnay sa lumikha at sa oras ng kamatayan, ang koneksyong ito ay ganap na naibabalik. Samantala, ang kaluluwa na siyang luklukan ng ating pagkakakilanlan, emosyon at kamalayan ay tila pumapasok sa isang estado ng paghihintay hanggang sa araw ng paghuhukom. Inilarawan ni Jesus ang katotohanang ito sa Lucas, Kabanata labing-anim, sa parabola ng mayamang lalaki at ni Lazaro na nagpapakita na ang mga kaluluwa ng mga namatay ay nananatiling mulat habang naghihintay sa huling hantungan, walang hanggang buhay o walang hanggang paghihiwalay sa Diyos. Sa dakilang araw ng muling pagkabuhay, ang kaluluwa at espiritu ay muling pagsasamahin sa isang maluwalhating katawan. Isinulat ni Pablo sa Unang Korinto, Kabanata labinlima, talata apatnapu't dalawa. Gayon din sa muling pagkabuhay ng mga patay, ang katawan na inilibing ay nasisira, ngunit ito'y muling binubuhay na hindi nasisira. Sa panahong iyon, tayo'y mabubuhay ng ganap, katawan, kaluluwa at espiritu, sa harapan ng Diyos o malayo sa Kanya, depende sa ating mga desisyon dito sa lupa. Sa pamamagitan ng Kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, binuksan ni Jesus ang daan para ang banal na Espiritu ay manahan sa atin. Binabago ang parehong kaluluwa at espiritu at dinadala tayo sa ganap na buhay sa Diyos. Ang katotohanang ito ay higit na nagpapalakas sa kahalagahan ng paghahanap ng espiritual na pagbabagong buhay ngayon. Ang espiritual na pagbabagong buhay ang panimulang punto ng isang buhay na sumasalamin sa banal na layunin. Kapag ang ating espiritu ay binuhay ng Diyos, tayo'y binibigyan ng kakayahang mamuhay ng nagbibigay kaluwalhatian sa lumikha na nagpapahintulot sa ating kaluluwa, sa kanyang mga emosyon, kagustuhan at pag-iisip na mabago at magabayan ng banal na espiritu. Sa prosesong ito, natutuklasan natin ang tunay na epekto ng pag-unawa sa pagkakaiba ng kaluluwa at espiritu. Sa praktikal na aspeto, nangangahulugan ito na ang bawat desisyon na ginagawa natin, bawat pag-iisip na iniingatan natin, ay naiimpluwensyahan ng ugnayan sa pagitan ng kaluluwa at espiritu. Kung walang gabay ng Espiritu ng Diyos, ang ating emosyon ay maaaring linlangin tayo, ang ating mga kagustuhan ay maaaring ilayo tayo sa banal na layunin, at ang ating mga kaisipan ay maaaring magdala sa atin sa mapanganib na landas. Gayunpaman, kapag ang Espiritu ay muling nabuhay, ito'y may positibong impluwensya sa kaluluwa, nagdadala ng kalinawan, kapayapaan at tamang paghatol.
Ang tatlong ito, katawan, kaluluwa at espiritu, ay dapat tingnan bilang isang pinagsamang kabuuan kung saan bawat bahagi ay nakakaimpluwensya sa isa't isa. Kaya't ang pangangalaga sa katawan, ang pagpapakain sa kaluluwa ng banal na katotohanan, at ang pagpapalakas ng espiritu sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos ay mahalagang mga gawain para sa isang balanseng buhay. Ang espiritual na balanse ay hindi lamang isang teorya. Ito ay isang praktikal na panawagan na nakakaapekto sa ating mga desisyon, relasyon, at maging sa ating pisikal at emosyonal na kalusugan. Ngayon, huminto saglit at magnilay. Paano mo inaalagaan ang iyong kaluluwa at espiritu? Pinapayagan mo bang baguhin ng Espiritu ng Diyos ang iyong mga kagustuhan, kaisipan at emosyon? O nalulunod ka sa mga presyon at abala ng mundong ito? Komento sa ibaba kung saan ka nanonood ng video na ito. Nais kong malaman kung saan mo ako pinapanood. At syempre, ibahagi ang iyong karanasan kung meron man. Nakaranas ka na ba ng mga sandaling kailangang pag-iba-ibahin ang ninanais ng iyong kaluluwa mula sa alam ng iyong espiritu na tama? Sama-sama nating tuklasin ang mga kaisipang ito at tandaan, tinatawag tayo ng Diyos sa isang paglalakbay ng pagbabago. Hindi mahalaga kung nasaan ka, ang espiritual na pagbabagong buhay at ang balanse sa pagitan ng katawan, kaluluwa at espiritu ay nasa iyong abot. Ibahagi ang nilalamang ito sa isang tao na alam mong nangangailangan ng mensaheng ito at patuloy na palalimin ang iyong relasyon sa Diyos. Naway pagpalain ka niya sa iyong paglalakbay.